Ah, magandang hapon po mga Lodi. Bali ngayon po ay bibigyan ko lang po kayo ng kaunting idea kung paano po magturo. Ito po ay lalo na po doon sa mga baguhan at wala pang alam. At uh, paano po magturo kung saan po dudumi ang ating mga baboy. Dahil ito pong weaning pen na ito ay paglilipatan na po natin ngayon dahil yung pong ating mga baboy ay nakakaisang linggo na pong walay. Ito po yung ating mga biik na sa kabila. Yan. Kaya po, ililipat na po natin yan dito. Dahil sikip na po sila diyan. Bali nakakaisang linggong walay na po yan sa inahin. Kaya ngayon po ay pwede nating ilipat dahil sanay na po sila. So bali ganito lamang po yung kapag ka po tayo ay maglilipat. Yan, bali lalagyan natin ang kapag ka dito sa empty na paglalagyan natin, kung saan natin porsyon gustong ilagay yung atin po na mga uh, kung saan gustong padumihin, maglagay po tayo ng dumi ng baboy diyan, dumi nila. Kukuha po tayo doon sa uh, doon sa kanilang dumi. Tapos ilalagay po natin diyan para maaamoy po nila diyan. Kasi yan po mga baboy ay matalino. Yan po pagdating diyan, amoy po yan ng amoy. Na kapag ka po amoy ng amoy na diyan, yan po ay kung saan makita na may, uh, may dumi tapos mabaho, doon po yan dudumi. So ganun din po kapag ka tayo po ay nagtuturo, lalo na po doon sa mga conventional, doon sa ating mga kulungan na sementado, ganun din po yung ating gagawain. Kukuha po tayo ng kanilang dumi, babasain po natin yung isang porsyon, halimbawa sa sulok. Dahil sementado, doon sa sulok na yun, lalagyan po natin, babasain po natin yon. Tapos lalagyan po natin ng kanilang dumi. Yan, bali pinisa ko lang yan diyan kasi para at least sa ganon ay maamoy nila. Yan, may nangangandi po tayo na baboy kaya ganon. Ayan, natatakot sila sa ugok. So bali yan, nagpakapatong-patong po. Kaya kinakailangan na natin ilipat. Yan. May nangangandi tayong baboy kaya yan ay nag-uugukan. So ganun po ang ating diskarte para po maturuan. At kapag ka po yan ay nailagay natin dito, siyempre mag-explore po yan. Maaamoy po nila na nadini ang dumi. At pagka halimbawa po may dumumi naman po dito, hindi naman po maiiwasan kasi pagka dinakot po natin dito, huwag muna natin aalisin. Ilipat lamang po natin at ilagay din po natin dito para sa ganon ay uh, kita nila na yung dumi nila ay dini. At pag nakita nila na, kasi yan po ay matatalino, pag nakita nila na nakatambak diyan yung kanilang dumi, doon at doon din po yan tutulog. Yan. Diyan. Ah, sorry, hindi po doon tutulog. Doon at doon din po yan dudumi. Ganun lang po ang ating ginagawa, ang ating diskarte para po ano, para po maturuan natin.
Ito na nga yung ating ililipat. Hindi natin pinakain muna dahil masyadong bibigat. Yan, ang lalaki na nila. Bali, kukuha lamang tayo dito, babawasan natin ito. Lalagyan natin doon ng sampu. Iiwanan natin dito yung iba. Kasi ang lalaki na. So, ganun lamang po ang ating ginagawang diskarte. No, tatawid lang po natin dito. Yan, pagkakaano, baba natin dito. Tapos, yun na. Ganun na po yun. Diyan na po yung dudumi. So, yan lang po. Sana po sa pamamagitan ng video na ito ay meron po kayong nakuha na tip kahit papaano. Ito po ay basic tip lamang. Kasi sa tagal naman po na, sa dami naman po ng mga napapanood ngayon ay uh, halos alam na din po naman natin. Pero yung mga iba na kung hindi mo pa alam, ganito lang ang ginagawa ko. Ganun din po kapag ako yung naglalagay doon sa mga ipahan. Kung gusto ko doon padumihin sa isang portion, doon ko lang inilalagay. Pagka nakakakita ng dumi doon sa ibang portion, ay kinukuha ko lang at inilalagay ko lang doon. So, ganun lamang ang ating ginagawang kasimple. Yun lang, maraming salamat. Happy farming everyone.